Marami ang naniniwala sa reinkarnasyon, pero bakit hindi ito tinatanggap ng Simbahang Katolika? Ayon sa Hebreo 9:27, itinakda sa tao ang mamatay ng minsan at pagkatapos ay ang paghuhukom. Hindi umiikot-ikot ang kaluluwa. Sa halip, haharap tayo sa Diyos sa pagtatapos ng ating buhay. Ang reinkarnasyon ay taliwas sa aral ng kaligtasan, pagkabuhay na muli, at grasya ni Kristo. Ang paniniwala sa reinkarnasyon ay parang pagbalewala sa ginawa ni Jesus para sa atin. Isang buhay lang ang meron tayo, kaya gamitin natin ito sa pagsunod, pagsisisi, at pagtitiwala sa Diyos.